Good morning vlog. Yan. At nandito na naman tayo sa panibagong paghanap buhay at nakapag-area na uli ng lambat. At medyo kalmada pa mga bro dito sa amin. Kaya nakapag-area uli ako ng lambat. Yan, abang-abang na lang sa aking paghihila mga bro. Uh, dalawang lambat aking na-area. Solo flight. Solo flight pa rin mga bro. At may pasok ang mga bata. Yeah. Yan mga bro, at maghihila na. Yeah. Yeah. Oh, okay, so right. Yeah. Ito na yung mga bro, yung ginawa kong lambat na pinag-overtime ko. Yeah. Oh. Ah. Huli din baga mga bro. Oh. <laughs> Ayos. <laughs> Ha. Pasarap pala ang paghihila mga bro at sa palalim ang takbo. Akin din yan. Aba. Anong hinuli ko dyan? Ba. Ha. May kaganitan mga bro. <laughs> Ha. Yeah. Tatanggal muna tayo ng sabit. Yeah. Ah. Tagal na, sabit mga bro. Sabitan pala, ay nadala palang kahoy. Eh, daga kayo.
Ah. Mga kayo. Oh. Ano na? Ay. Nasa loob pa talaga. Ay, ay. Lata mga bro. Balding sira. Tanggalin ko na. <laughs> Matakit ang walang kasama. Sabit-sabit naman sa mga basura. <laughs> Uh-huh. Hey. Hmm. Okay. Hey. Ah. Nasa unahan. Ah. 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 Meron pa rin mga bro. Oh. <laughs> Ah.
Ah. Ah. Ah. Oh. Ah, bro. Tapos na. Yeah, abang na lang sa aming pagduong. Magdidiskarga muna ng lambat at may ilahin pang isa. Oh, pawisan talaga mga bro ay. Tulo ang pawis.
Yung hanip
Yan mga bro, at dumuong na nga at magdidiskarga na ng lambat. Sige, kargay na muna yung iba at mamaya na magtanggal niyang ano yan.
Basura. Ano?
Hmm, sige. Ano yung matatanggal lang tanggalin. At yung mga ibang basura ay ilagay mo na lang ilagay dyan. Hindi ka na pa kundong.
Malalaki palang mata nito, no?
Hmm.
Ano ba yan? May, may hinihintay?
Hmm.
Iya, parang ano ano eh, pagong.
Yan, may kakarga din rin.
Yung mamaw yung kung tawagin.
Ay, kuhanin pa.
Karkari, kung kaya yung karkari.
Mamaw.
Ah. Kaya, kaya. Ikaw, pwedeng hindi bubukahin kasi puro papabukahin.
Kaabang na nga yan sa kanyang tatay. Tas
Hmm.
Ay na, wala akong ulam.
<clears throat> Ano ba yung nadali oh.
Ugain mo yan, bubuhay yan.
Bayang
Saan ka?
Ay, si Ante nawala.
pagi.
Uwi ka na? Uwi ka? Bakit?
Ay, ah,
Aba, aba, ay naman ang likaw mo ng ano at
Sakit yung kamay ko. Ayan na.
Uwi ka na?
napakaba ng lambat, dadangkal na ko mamaya mga bro. Bayan daw yan, bayan.
May talakitok din naman, oh.
Yung isa.
Hmm.
Nakutot pa.
Putang ina! May hawak ng isda ay dali, benta mo na!
Ayan, may isa rin talakitok mga bro.
Benta mo na, benta! Uy!
Binta mo na! Naku, pati lumaan pala, yung huli.
Ay, maliit ang sako, hindi mabuhat.
Bayang.
Bayang na.
Wag na.
Bayang at lambay ah.
Hindi mo patay ng patay ng mata nito. Okay. Padalawang area pa lang ito, tatlo.
Dalawa.
Ano na pa? Ikot.
Alis pa, kunggong!
Padalawa lang kagabi?
Mm-mm. Ah, dalawa pa lang area nito.
Yan. Alis ka riyan.
At talaga ito si Pakundong.
Dini, dini, doon, dini. Yan. Oh.
Puro bayang nadali ah.
Wala pa mga talakitok. Na sa paglalakbay pa yata. Ha? Puro mga bayan mga bro. Yan oh, pugro ang bayan.
Bayang.
<laughs>
Galit malalaki na.
Ang isa pa maliit din eh.
Dito. Yan.
Ambon na ambon.
Ay, pag ng ulan nga isa.
Kanya na apat ba naman bagyo?
Ibang lugar, pinagdadali ng pinagdadali.
<laughs>
Wala pa yung malalaking bayang dito. Merong panahon na ang bayang dito, yan eh. Tatluhang